Pabakal, day. Gani. Pakita sa Marilabo. Ha? Signal number 10 na ta.
Oo.
Pabakal ko bi, ano bi, Kopiko Brown.
Basta sa Zarraga ka na Pluto.
Mapauli na ko sa Mindoro, ah, bahala kamo di. Malupad na ko ya karon.
Ano, signal number 10, Zarraga ka na Pluto.
<laughs> Ba, mabilin kamo di, malupad ko karon, ah, bahala kamo di. Mapapapanahon na. Gani, matulog ta. Hindi ako, mag-isa lang ako sa bahay. Mag-isa lang ako sa bahay. Kaya magtumbling-tumbling ako doon. <laughs> Hi! Kumusta kayo? <laughs> Ano meron? Parang mukhang abalang-abala kayo.
Ayun oh, si Jack.
Jack! Hinahanap ko ni attorney. <laughs> Si Attorney Nokis. Nagpahiwatig si Attorney di malapitan. Ano? Kape tayo. Ano ba yun? Aga-aga pa? Anong oras na ba?
Jiro! Kuha na pa si Darna ng ano? Tasa! Bilis!
Ay, ano balita?
Baka katkatin siya ni ano naman yan.
Yung ano ni ano, na ano ni Kwan? Yung Kwan ba ni ano? Ha?
Tasa, tsaka init tubig. Kuha si Darna. Baka maghampas ko lang to eh.
Siya po si ano?
Tanga, wala kang ilaw!
Isa po siyang public service. Ang service niya all in one. <laughs> Ayan, kung may problema kayo sa mga ano.
Ay! Mainit pa ba to?
Oo!
Ano, kailan na to?
Kakakuha ko lang ng ano kasi sa laki.
Yan, nandito ako sa kapitbahay. Nakikape ako. Hanggang ngayon, wala pa rin kuryente. Wala pa rin kuryente hanggang ngayon. Dito sa, ano bang location natin? Dasmariñas. So, ang dinadaing nila, walang mga kuryente. Ayan. Ayan na naman ang ulan. Ayan. Ayan na naman ang ulan, babagsak na naman.
Ako, ako, ako.